Matapos ipagdiwang ang kanyang huling kaarawan bilang Miss Panganiban, noong November four, twenty twenty-three, masayang ibinahagi ng trenta'y siyete anyos na bride-to-be ang mga sulyap sa kanyang weekend. Sa kanyang YouTube vlog, ibinahagi ni Angelica ang kanyang nabiling lupain na tinawag niyang Munting Paraiso. For the past few months we were always on the beach, but this time we will tour you around our farm. Hopefully soon we will be able to develop this property. Mababasa sa description ng video, pupunta kami ngayon sa South, sa farm ni Bean. Ito ang aming munting paraiso here in Tanauan, Batangas. Gusto naming magpatayo ng maliit na house dito, ani Angelica. Hindi pa namin ito na-develop, medyo marami pang projects na ongoing kasi, nagpaparenovate kami ng mga bahay-bahay namin, bahay in Subic, bahay in Manila, then syempre may upcoming wedding, and we have a toddler. Dagdag pa ni Angge, plano nilang i-develop ang kanilang property na ito para sa extra income, kaya gusto nilang magtanim at mag-alaga ng mga animals. Sa ngayon, meron na aniya silang mga kambing, pato, at chicken, habang sa mga tanim ay mayroon naman silang mga bayabas, lansones at rambutan. Gusto naming magpatayo ng maliit na bahay dito, para kapag nagpupunta kami ng South, gusto naming maiba naman ang ihip ng hangin, pwede kaming dito tumambay, dito mag-relax, sabi pa ni Angelica. Hindi pa namin siya talaga nabibigyan ng oras, so hopefully next year, after ng wedding, matutukan na namin. Nabili ko itong property na to nine years ago. More or less, ganyan, nung ginagawa ko si Madam Claudia sa Pangako Sa'yo, eto po ang katas. Bukod sa farm, ibinida rin ni Angelica sa kanyang vlog ang bago nilang baby na isang brand new Ford Territory.